Mga Bilang chapter thirty-one. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Ipaghiganti mo muna ang sambayanan ng Israel sa mga Midianita. Pagkatapos pamamahingahin na kita sa piling ng iyong mga yumaong ninuno." Kaya sinabi ni Moises sa mga Israelita, "Humanda kayo sa pakikipagdigma laban sa mga Midianita upang maigawad ang parusa ni Yahweh sa kanila. Bawat lipi ng Israel ay magpadala ng sanlibong kawal." Nagpadala nga ng tigi sanlibong kawal ang bawat lipi, kaya't nakatipon sila ng uh, labing dalawang libong kalalakihang handang makipagdigma. Pinapunta sila ni Moises sa labanan sa pamumuno, pamumuno ni Pinehas na anak ng paring si Eleazar. Dala niya ang mga kagamitan sa santuario at ang mga trumpeta para magbigay hudyat. Tulad ng utos ni Yahweh kay Moises, nilusob nila ang mga Midianita at pinatay ang lahat ng lalaki kasama ang limang hari ng Midian na sina Evi, Requem, Zur, Hur at Riba, pati si Balaam na anak ni Beor. Binihag nila ang mga babae at ang mga bata at sinamsam ang kanilang mga baka, mga kawan at lahat ng ari-arian. Sinunog nila ang mga lunsod at lahat ng mga toldang tinirahan roon. Subalit sinamsam nila ang lahat ng maaaring samsamin, maging tao o hayop man. Sa lahat ng kanilang nasamsam ay iniuwi nila sa kanilang kampo na nasa kapatagan ng Moab, sa tabi ng Jordan at tapat ng Jericho. Dinala nila ang mga ito kay Moises sa paring si Eleazar at sa sambayanan ng Israel. Ang mga kawal ay sinalubong ni Moises ng paring si Eleazar at ng mga pinuno ng Israel sa labas ng kampo. Nagalit si Moises sa mga punong kawal mula sa pinakamataas hanggang sa pinaka, pinakamababa. Sinabi niya, "Bakit hindi niyo pinatay ang mga babae? Nakalimutan na ba ninyo ang ginawa ng mga babaeng ito? Sila ang humikayat sa mga Israelita na magtaksil kay Yahweh at sumamba kay Baal noong sila'y nasa Peor. Sila ang dahilan kaya nagkaroon ng salot sa sambayanan ni Yahweh. Patayin ninyo ang mga batang lalaki at lahat ng babaeng nasipingan na. Itira ninyo ang mga dalaga at iuwi ninyo. Ngunit huwag muna kayong papasok ng kampo. Pitong araw muna kayo sa labas ng kampo. Lahat ng nakapatay at nakahawak ng patay, pati ang inyong mga bihag ay maglilinis sa ikatlo at ikapitong araw ayon sa kautusan. Linisin din ninyo ang inyong mga kasuotan, mga kagamitang yari sa balat, telang lana at kahoy." Sinabi ni Eleazar sa mga kawal na nanggaling sa labanan, "Ito ang patakarang ibinigay ni Yahweh kay Moises, ang mga ginto, pilak, tanso, bakal, lata, at lahat ng hindi masusunog ay pararaanin sa apoy para luminis. Pagkatapos hugasan ito ayon sa kautusan, lahat ng maaaring masunog ay lilinisin sa pamamagitan ng tubig ayon sa kautusan. Sa ikapitong araw, lalabhan ninyo ang inyong mga damit Pagkatapos magiging malinis na kayo ayon sa kautusan at maaari nang pumasok sa kampo. Sinabi ni Yahweh kay Moises, tawagin mo ang paring si Eleazar at ang matatandang pinuno ng bayan at bilangin ninyo ang mga nasamsam. Pagkatapos hatiin ninyo ang isang bahagi Pagkatapos hatiin ninyo ang isang bahagi ay para sa mga kawal at ang isa ay para sa taong bayan. Kunin mo ang isa sa bawat limandaang hayop o taong makakaparte ng mga kawal. Ibigay mo ito sa paring si Eleazar bilang handog kay Yahweh. Sa kaparte naman ng bayan, kunin mo ang isa sa bawat limampung tao o hayop at ibigay mo naman sa mga Levita na nangangalaga sa tabernakulo. Ginawa nga ni Moises at Eleazar ang ipinag-utos ni Yahweh. Ang nasamsam ng mga kawal na Israelita mula sa Midian ay six hundred seventy-five thousand tupa, seventy-two thousand baka, sixty-one thousand asno at thirty-two thousand dalagang birhen. Ang kalahati nito'y nauwi sa mga kawal, three hundred thirty-seven thousand five hundred tupa, three hundred thirty-seven thousand five hundred tupa ang napunta sa kanila at ang handog nila kay Yahweh ay six hundred seventy-five. Ang mga baka naman ay thirty-six thousand at seventy-two nito ang inihandog nila kay Yahweh. Ang mga asno naman ay thirty thousand five hundred at sixty-one ang inihandog nila kay Yahweh. Ang mga babaeng nakaparte nila ay sixteen thousand at ang thirty-two nito ay inihandog nila kay Yahweh. At tulad ng sinabi ni Yahweh kay Moises, lahat ng handog kay Yahweh ay ibinigay niya kay Eleazar. Ang kalahati ng samsam na kaparte ng taong bayan ay three hundred thirty-seven thousand five hundred tupa, thirty-six thousand baka, thirty thousand five hundred asno at sixteen thousand babae. Mula sa kaparteng ito ng bayan, kinuha ni Moises ang isa sa bawat limampung hayop o tao at ibinigay sa mga Levita na siyang nangangalaga sa tabernakulo. Ito'y ayon sa utos ni Yahweh kay Moises. Pagkatapos lumapit kay Moises ang mga pinunong kasama sa labanan, sinabi nila, binilang po namin ang aming mga kas- ng, ang aming mga kasamahan at isa man po'y walang namatay. Dala po namin ang mga gintong alahas na aming nasamsam tulad ng pulseras, singsing, hikaw at kwintas upang ihandog kay Yahweh bilang kabayaran sa aming buhay. Tinanggap nina Moises at Eleazar ang lahat ng alahas na yari sa ginto. Nang bilangin nila ang mga ito ay umabot sa sixteen thousand seven hundred fifty pirasong ginto. Hindi ibinigay ng mga pangkaraniwang kawal ang kanilang nasamsam. Ang mga gintong alahas na tinanggap nina Moises at Eleazar mula sa mga pinuno ay dinala nila sa toldang tipanan upang magpaalala sa Israel kung ano ang ginawa ni Yahweh.